Morning mga masters, welcome to my channel, Glenn Anglers Journey. Dito tayo ngayon mga masters sa Welcome to Dauis Heritage Wharf mga master. Yung dating port namin mga master. At subukan natin dito mga master kung may huli ba tayo ngayon mga master. Update ko lang kayo. Mga master, nadakman ko si Master Ñino dito mga master. <clears throat> Sabiki muna gamitin natin ngayon mga master. Nice strike dito, Dre. Ha? Dia nakalabay ka dia? Ano pito? Gani. Ang kanto no. Dia biya to tong sikog, strike ko kuan pod kanang talakitok. Si Master Ñino, kaway-kaway Master Ñino.
Shout out.
<laughs> Nakapalit ako na, bagurang abot ako ng nana. Oh, itong green ba? Like kuan. Shopee lang ako na kuan. Bog siya? Yay.
Dito! Ha? Master, wala kami tatlo ni Master Dustin at si Master Ñino, wala pa kami huli. Kulang kanina Master, mga <laughs> na-unlock ang dalawa kanina, yung crescent Grunter mga master, katapat lang. Shout out kay Master Dustin at Master Ñino. Yung mga master, dalawang huli na sana tayo mga master. Dalawang unhook na naman, katapat lang. At 1 hour cast na tayo mga master. Dalawa na sana. Ilang, baka may mahuli pa tayo na malaki siguro. Baka makachamba tayo. Strike na naman master. Tapat lang. Baka mauwi tayo sa butlog ngayon mga master. Kaming tatlo. <laughs> Be patient lang daw. Patient. Dapat mahaba ang pasensya mo nito mga master. Hindi mahaba ang pasensya mo nito, wala talaga. Hindi ka talaga makahuli. Ang buzzer beater. Kaya enjoy lang talaga master sa fishing. Huwag lang masyadong seryosohin. Kung wala, okay lang. Kung meron, mas okay din. Para may maiuwi tayo. At importante dyan ay masaya tayo sa pag-fishing mga master. Gamot sa kati sa kamay. Ilang araw din na di nakapag-fishing mga master. Kaya shout out sa lahat.
Ay, sir. Wala na. Mga half kilo na bugaong tin.
At least nakita pan jig nimo. Ha? At least nakita pan jig.
Gani, nakita ko.
Yun mga master, wala kaming nahuli mga master. Dalawang unhook lang sa akin at dalawang strike. At si Master Dustin, wala kaming huli. <laughs> Tatlo kami ni Master Ñino. Hanggang sa susunod muli mga master sa pag-fishing. Fish on.